Oh my God. Ayan. Kalbo na yung mga puno dito. Ayan. Kinalbo na nila. Dito, may por dito sa Singapore may purpose yung pag-cut nila ng tree para daw hindi mabungkal ng hangin. Ayan. Wow. Wala nang... Sa Pilipinas naman, oh, ang ganda ng flower. Sa Pilipinas naman, pinuputol nila yung ano, yung puno dahil nga sa pinagkakakitaan nila. Ayan. Yan din. Pinutol-putol na rin yung sanga. Ganda ng yellow flower. Wow. So, ayan, pati dito pinutol nila yung mga sanga. Ayan, nung nakaraan, as in ang mayabong yung puno na yan. Ang laki ng, ang laki ng puno na to. Pero pinutol-putol lang nila yung sanga. Ayun, kalbo na. <laughs> Kalbo. Yan din, wala na rin tira itong sa gitna. Ayan. Putol na.